Good morning mga kanugis, another day, another tips na naman tayo. Ito mga kanugis, yan yung bagong hatch nating sisiw, one day old pa yan. So kailangan lang natin yung timplahan ng formulated water para madrain natin yung, makleansing natin yung uh, bituka nila para hindi magkakasakit. Oh yeah! So yan mga kanugis, kita nyo, maghugas muna tayo ng uh, lalagyan ng tubig. Dyan natin titimplahin yon mga kanugis, ang tabayanan nyo. So kailangan lang talaga kasi na-stuck yung lagayan ng tubig, maraming bakterya, kailangan lang disinfect muna natin, hugasan, tapos i-disinfect para all right masyado mga kanugis, di magkakasakit yung sisiw natin. Oh yeah! So kailangan lang natin ng Bragg mga kanugis, Bragg apple cider. Pagkatapos sugar, brown sugar. At saka kailangan din natin ng kutsara mga kanugis para susukatin natin yan mga kanugis. So yan, magtitimpla na tayo. Oh yeah! So half uh, brown sugar. So tapos uh, half din na Bragg uh, apple cider vinegar mga kanugis. Yan ang yung secret formulation natin para makleansing natin yung mga sisiw natin para iwas pagkamatay mga kanukis. So kailangan yung gawin yan bago natin pakainin after twenty-four hours mga kanukis. So ngayon kukuha tayo ng malinis na tubig galing sa Pasig River mga kanukis. So paano natin titimplahin yan pag walang tubig? At saka ukay-ukayin, ukay-ukayin. Oh yeah! So ayan na mga kanukis, dagdagan natin ng kaunti, nabibitin ako mga kanukis yan. Dagdagan natin ng another half. Yan, ginawa nating isang kutsarang brown sugar, kalahating uh, Bragg uh, apple cider vinegar. Yan yung cleansing natin sa bagong pugad na sisiw.
Yeah.
Oh yeah!
Miloy Manalo. Yeah. Yeah. Mula sa albularyo, tunay ang pinagmulan. Oriental Game Fowls, yan ang aking tangan. Breeder ako, seryoso, hindi basta hobby lang. Bawat episode ko, knowledge ang bitbit ko parati. Kung gusto mo ng panalo, wag na magpatumpik. Lahat ng tinuro ko, may resulta sa sabong. one hundred percent di ka bibiguin. Mga follower ko'y patunay sa aking galing. Jojo Shamo T V, iyo Albularyo. Dito sa YouTube, kaalaman ay sigurado. Jerry's Bloodline Detalyado. Solido, may lakas, di ba'y diskarte, kaya sa Nikit Hillary.